Pakita natin yung kwan, bagong I C U na ginagawa. Malapit nang matapos to. Naglalagay na sila ng ceiling. Saka ano yung sprinkler. Ayan, pakita natin. Yan. Malapit na matapos to. Nalagyan nila, nag-install na sila ng kwan, machine. Yan. Bagong machine yan. Yan. Ayos na. Assalamualaikum. Guys. Machines. Ayan. Ayos na, malapit na to. Mga dalawang linggo siguro to. Kasi nagkakabit na sila ng machine. Saka ceiling. Yan. Ceiling niya. Malapit na. Itong ceiling, kahit tatlong linggo to. Kaya na lang gawin to. Ano, tatlong araw. Apat na araw. Madali lang. Pag sa isolation, yan ang mahirap kasi gypsum. Nagkakabit na sila ng machines. Yan. Okay na. Dali na lang yan. Ayos na. Lapit na lang to. Nakakabit na sila ng tatlong machine. Ayan. Ayan yung bagong mukha. Naging I C U na yung ano, dating cardio area. Ceiling, nagkakabit na sila ng ceiling. Pagkatapos ng ceiling na yan, sprinkler, ibababa nila. Ayos na. Ayos yan. Tapos mayroon pa akong ipapakitang construction na ginagawa sa seventh floor. Kaya po tara, punta na natin. Bagong project, seventh floor. Gagawing double door. Double door lang kon pala dito. Entrance sa kabila. Punta muna tayo doon. Balik tayo doon. Ito yung bagong gagawin. Gawing double bed. Ayan, ito. Gagawin nilang double bed yan. Bagong construction site. Sa may seventh floor.
Ayan. Halos giba na to. Ayan. Gagawin tong double bed. Kasi dati V I P. V I P room to dati. Tignan nyo naman, ang luwag. Isang bed lang sa isang room. So, ma-maximize na to. Gawin nilang dalawang bed. Yan. Ang bed dito, dito lang. Doon sa mga pamilya. Ngayon, gagawin nilang double bed. Ayan yung ginagawa. V I P room na dito. Sa seventh floor, eh, wala namang occupancy, bihira. So, ma-maximize na to. Gawin na lang double bed lahat. May nagko-construction. Assalamualaikum. Kelas dan alas ya. Yan, gigiba. Puro mga gypsum board lang naman to. Ginigiba nila. Ayan, assalamualaikum. Kuwais ha? Dali lang gibain kasi gypsum. Hindi naman semento. Pasensya na kasi maingay. Halos giba na lahat. Papalitan lang nila ng kanyan. Mga walling. Ayan. Ayos na. Yan yung dalawang construction. Uh, seven B. Gagawing double bed na area. Ayan yung kan. Ito yung project. Ayan. Ayan yung kan. Room seven one zero hanggang seven one eight gagawing double bed yan. Okay, maraming salamat. So natin ay ipakita yung kan I C U at saka itong bagong ginagawa, double bed. Madali lang tong seventh floor kasi puro gypsum board yung walling niya. I-enhance nila. Gagawing kwan, anong tawag dito, double bed, yung mga single bed. Yan lang po. So maraming salamat sa panonood. Update, update lang po.